Kahit wala ng mga ticket sa mga terminal, dagsa pa rin ang mga pasaherong nagbabaka sakali makabiyahe sa kani-kanilang mga probinsya ngayong magpapasko. At silipin natin ang sitwasyon sa PITX. Nasa frontline balitang yan si Gerard de la Peña. Gerard, gaano karami ng mga pasahero dyan at may chance ba silang makasakay?
Jiggy, kung makikita nyo dito sa aking likuran ay talagang napakaraming pasahero dito ngayon. Wala pa tayong exact count kung ilan ang foot traffic ngayon dito sa PITX. Pero kung makikita nyo lang dito ay talagang nagkukumpulan yung mga pasaherong gustong makasakay na ng kanilang bus papuntang Bicol. Sa ngayon ay fully booked na yung karamihan sa mga biyahe dito sa PITX. Merong mga nagpupunta ditong nagbabaka sakali at gustong maging chance passenger para makasakay. At kanina nagpunta rin tayo sa Manila North Port. Hindi naman gaano karami ang mga pasahero doon, pero gayon din, fully booked na rin ang maraming biyahe doon.
6 na araw bago magpasko, maluwag at maaliwalas ang bagong renovate na passenger terminal ng Manila North Port. Yun nga lang, fully booked na ang mga biyaheng Palawan at iba't ibang parte ng Visayas at Mindanao. Ang ilan, nagbabaka sakaling pumila bilang chance passenger. Si Elmer, bumili na lang ng ticket pa Bacolod dahil wala nang biyahe pa Dumaguete.
Huli na po yung pag-ano ng ticket. Mahirap pa po talaga. Pag ganito ng ano, uwian na. Oh, dapat maaga ka na pabook para makakamura ka din.
Problemado rin ang mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Si Janet, waiting game din ang diskarte para makauwi sa Camarines Sur.
Sobrang mahirap kasi nakalagay na po, fully book na daw. Mag-aantay na lang po.
Inaabot kasi ng siyam-siyam ang biyahe roon dahil sa matinding traffic sa Lupi, Camarines Sur dahil sa ginagawang kalsada. Kaya ang ending, matagal din ang balik ng mga bus sa terminal.
24 hours yung biyahe ko papunta pa lang dito. Grabe sir, 6 hours kami nakatambay dun eh. And then, dagdag pa yung mga traffic na dito.
Jiggy, nagpadala na raw ang DPWH ng mga standby na mga traffic enforcer doon sa Lupi para masigurong maganda yung daloy ng trapiko doon at agad na makabalik yung mga bus dito sa PITX. Nakakuha rin tayo ng impormasyon na may mga standby buses naman dito at nagdagdag na rin ng biyahe yung mga bus operator dito papunta sa Bicol at iba't ibang bahagi ng Visayas at Mindanao. Jiggy.
Doon sa sitwasyon ng traffic, ganun pa rin kabagal ang sitwasyon doon sa may area ng CamSur, Gerard?
Sa ngayon wala pa tayong impormasyon kung gaano kabagal yung daloy ng trapiko doon, pero ngayon lang ay nalaman din natin na delayed yung pagdating ng mga bus dito. Kaya yung ibang mga pasahero kahit kaninang alas 3 pa sana o alas 4 ang biyahe ay ngayon pa lang nakakasakay ng bus. Jiggy.
At may update ba tungkol naman sa sitwasyon dyan sa NAIA?
Jiggy, alam mo, sumilip tayo kanina dyan sa NAIA at napag-alaman natin na higit 150,000 a day na ang volume ng mga pasahero dyan, na mas mataas na mahigit 20,000 passengers a day kumpara doon sa 130,000 na volume kapag ka hindi peak season. Wala tayong makikitang mga significant changes doon dahil kakaupo nga lang ng New NAIA Infrastructure Corporation bilang operator ng NAIA. Pero pinakita rin sa atin kanina na niluwagan yung mga kalsada doon sa paligid ng terminal para mabilis na makapasok at makalabas yung mga sasakyan na naghahatid at nagsusundo ng mga pasahero doon. Tinigil na rin muna ngayon yung construction works doon sa may runway para naman on time din ang mga flight. Jiggy.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.